Nag-umpisa tong um, ethics complaint nung Thursday. So I think nung Wednesday medyo in shock pa tayo dun sa nangyari nung Wednesday. But nung Thursday, med, nung uh, napanood ko na yung mga videos, kasi hindi ko talaga narinig yung tinawag niya akong buwang eh, nung nag-send na lang sila ng mga videos. Doon ko na lang nalaman na nung nakaalis pala ako, marami pa siyang mga, mga sinabing masasakit. So, nung Thursday, I instructed my staff na pag-aralan kung meron ba talagang magiging basis yung ethics complaint. Kasi ayaw din naman natin na um, mag-file na alam naman natin na hindi magpo-prosper.
So, sorry ma'am, um, what exact remarks yung patitingin ninyo talagang pwedeng maging bis- basihan na ireklamo si Senator Cayetano?
Well, unang-una, maraming compo- component yung um, complaint kasi now, well, aside from being a senator, si Senator Alan Cayetano is also a lawyer. And di ba, as a lawyer, meron din silang standard na sinusunod. And during the hearing, nakita naman natin na hindi lang yung standard of a senator, kundi yung standard din of a lawyer, yung na-violate niya during the hearing. So, number one, yung name calling na ginawa niya, yung, yung sinabi niya na yung ang pangalan mo, Lourdes, hindi Marites. Um, tapos yung pangalawa nga is yung buang. But sa akin, for me, yung pinaka-grave is yung pag-accuse niya na nagbibigay ako ng copy dun sa sampung radio interviews ko daw ng set of questions. So, nagbahagi din yun. And then plus yung uh, kitang-kita during the hearing, um, napanood ko siya ulit, tapos I was reading the transcript, makikita niyo na halos during the uh, the hearing no Wednesday, parang siya lang yung salita ng salita. Tapos every time mag-e-explain yung D P W H dun sa tanong nila, kina-cut off niya. Eh, di ba, um, paulit-ulit naman nilang sinasabi na um, this is about a review. So kung review to, bakit yung resource person hindi nabibigyan ng pagkakataon na mag-explain nung, nung statements nila?
What exactly, isa lang, sorry, what exactly are you expecting or do you hope to get from this ethics complaint?
Ang sa akin, ang gusto ko is, uh, um, well, una-una ayaw kong pangunahan si Senator Tol dun sa magiging uh, ruling niya. But at the end of the day, we want to be vindicated na meron talaga siyang maling ginawa during the hearing. That does not uh, reflect uh, a senator or a lawyer.
Ma'am, hindi ba pwedeng napag-usapan niyo na lang po ni Senator Alan yung differences? Kailangan po ba na mag-file talaga ng ethics complaint?
Um, for me, nung when the pronouncements were made during the hearing, um, ano na yun eh, kumbaga nabitawan na yung mga ganong salita, di ba? So, ang sa akin, babalikan ko, yung nangyari sa amin noong twenty fifteen, parang that time, pinalipas ko na lang, pinalampas ko na lang. But this time around, parang hindi na ako papayag na gawin niya ulit na, na yung paninira na ginawa niya. And I'm a mother, magulang ako. So, kailangan kong protektahan din yung mga anak ko na ayoko na pag bumalik sila sa eskwelahan, may magsasabi sa kanila na yung nanay mo pala sira ulo kasi tinawag ni Senator Cayetano na buang. So this is not just, uh, about me as a senator, this is also about me as a mother na alam ko, wait, naiyak ako <laughs> kasi alam ko yung pinagdaanan ng mga bata, hindi lang ng mga anak ko, pati yung mga pamangkin ko nung panahon na yon. And hindi ako papayag na mauulit muli yung, yung, yung ganong, um, pinagdaanan nila kasi siguro ang hirap ma-explain kung hindi mo pa nararamdaman maging isang magulang. Kung, di ba, parang if you're a parent, mas masakit pag yung anak yung nasasaktan. Eh, ganun yung nangyari sa amin noong mga panahon na yon. So this time around, hindi na talaga ako papayag na mangyari pa siya ulit.
Ma'am, ano po yung magiging process? So, na-file niyo na po sa office ni Sen Tol, tapos ano, can you walk us through?
Um, well, una-una, gusto ko rin magpasalamat kay Senator Tolentino because I saw yung pronouncement niya na i-hear daw niya tong complaint natin. So hopefully, pagbalik namin sa July twenty-two, eh magkakaroon na ng schedule itong complaint. And siguro, ang sa akin, ah, hindi ko naman siya minamadali eh. I want this to go through a process. Kung kailangan, ah, ah, patawa, tawagin yung mga nag-interview sa akin, kung talagang may katotohanan yung pagbigay ko ng mga tanong sa kanila. Eh, I am, um, more than willing to wait. And, uh, ayoko rin siyang i-pressure na mag-rule kaagad. Kasi nga, gusto ko talagang, um, makita ng lahat yung proseso na gagawin ni Senator Tol para din naman magkaroon ng basihan yung magiging ruling niya sa bandang huli.
Ma'am, doon lang po sa rules of the Senate, tama po ba this falls under yung rule na um, no senator Under any circumstances shall use offensive or improper language against another senator.
Yeah, bahagi yan ng complaint din natin. So maraming mga sections kasi na uh, sa tingin natin na violate ni Senator Alan during the hearing.
Isa po iyon, ma'am.
Ma'am, yung
Meron pa po bang ibang like grounds for the ano, for the ethics complaint?
Uh, meron pa. Siguro well, I'll provide you with a copy para mas uh, accurate yung uh, ano yan, yung makukuha yung uh, info.
Opo. Ma'am, but what is your reaction po dun sa mga nagsasabi? For example, si Senator Robin during an interview, parang ang panawagan po niya is stick to the issue daw po, parang wag nang yung ma- ah, Makati Taguig, ganyan. Dapat daw po mag-focus dun sa Senate building. What's your um, comment lang po dun sa mga ganong statements?
Well, yun naman talaga yung gusto natin, di ba? To stick to the issue. Hindi naman tayo yung nag-umpisa ng name calling, yung uh, allegation na nagbibigay, nagfi-feed ako ng question. Hindi galing sa akin lahat yon. Galing siya kay Senator Alan. Uh, nandun ako para talaga bigyang linaw yung pagka, pagpapatayo ng new Senate building. But ano nangyari? We, he ended up calling me names during the hearing.
Kumbaga, ma'am, hindi ka naman pwedeng manahimik na lang when kapag gano'n na yung ginagawa.
Oo naman, ta- talaga hindi, di ba, uulitin ko, um, hindi lang naman ako yung uh, magkakaroon ng ano eh, hindi lang naman ako yung nasaktan, di ba? It, yung, yung pamilya ko, kasi dun sa ginawa niyang name calling, kayo, yung members of media na, uh, na meron siyang allegations na finifeed ko <laughs> sa inyo yung mga tanong tuwing ini-interview nyo ako during, during that period. So, kumbaga, uh, marami siyang uh, gustong sirain. Or even yung resource persons natin from D P W H, di ba? Uh, tuwing, dun may mga pronouncements siya na parang may conclusion na siya of irregularity eh. Tapos tuwing mag-e-explain yung taga D P W H, hindi na niya kina-cut off na niya. And makikita niyo dun sa transcript na napakalinaw na si D P W H was not given time to explain their side, but they were just there to validate yung point ni Senator Alan. Eh, di ba, akala ko ba gusto niyang malaman yung mga detalye about the building. But apparently, during the hearing, ang naging uh, takbo is, ito yung conclusion niya, dapat lahat ng sasabihin niyo uh, supports that conclusion. Eh, hindi naman, I think, uh, hindi naman ganun yung supposed to be na mangyari dun sa hearing na yun.
Ma'am, just to be clear, Ah, uh, sabi niyo yung violation ni Senator Alan based sa ethics complaint niyo, hindi lang yung name calling. So, so what else yung violation?
Yung name calling, and then yung allegation nga, yung binato niya sa akin na I've been feeding the media questions during my radio interviews. Um, tapos yung the way, yung treatment niya din sa mga resource persons namin during that hearing.
Ma'am, magtutuloy yung hearing ni Senator Alan on the new Senate building this coming uh, Wednesday. Will you be still attending po?
Ah, kung um, invited pa din ako, <laughs> ah, I don't know kung babawiin niya. Because di ba, I'm not a member of uh, the committee, but um, may open invitation naman siya during the hearing. So, magpapakita pa rin tayo dun sa hearing. We will monitor, and then pag nakita ko na meron na naman siyang uh, uh, maling uh, statements, we'll see. Baka I will attend again the hearing.
Hindi ba kayo nagwo-worry, ma'am, baka magkaroon ng round two yung sagutan if bumaba pa kayo ulit at mag-attend?
Um, I guess, uh,